Oh, bakit?
Si Hilario! Nahanap tayo ni Hilario!
Ano?
Naku, patay, nakapasok si Hilario.
Alice! Alice! Esmeralda!
Trespassing yan! Trespassing!
Esmeralda!
Hmm.
Asan ang anak ko?
Oh, eh di inamin mo rin, Hilario, na anak mo nga si Alice. Pero sorry ka na lang dahil late.
Ano ibig mo sabihin?
Hmm.
Oops!
Huwag ka nang gagalaw.
Mang Hilario!
Yung wallet ko. Kasi naman, si nanay, minadali ako palabas. Nakalimutan ko tuloy. Nay, nakalimutan ko lang. Mang Hilario? Mang Hilario, ano po nangyari sa'yo?
Chang, effective kaya yung ginawa mong gamot?
Huwag kang maingay, malalaman natin ngayon.
Wally?
Sino ka?
Eh, hindi mo ba ako nakikilala? Ako si Alice. Ate Alice mo, kaibigan mo ako.
Bakit, Alice, hindi, hindi ka niya maalala?
Hindi, Nay. Ano po nangyari? Bakit siya nakatali?
Um, kasi anak, parte yan ng orasyon ko para kay Wally. Um, pero mukhang hindi tagumpay ang orasyon ko. Hindi ba?
Nasaan ako? Bakit ganito itsura ko? Bakit ako walis?
Kay Mang Hilario, ano po nangyari sa kanya? Bakit po siya nakatulog?
Ah, an ano? Hindi sinasadyang masabuyan ng gamot ni Chang. Para kay Wally.
Kaya yan, nakatulog.
Alice, anong ginagawa mo?
Pinapaamoy ko po sa kanya yung usok ng ginseng tea. Nabasa ko po kasi na nakakagising daw to eh. Buti na nga lang po may ginseng tea kayo dito.
Ah, kailangan mo pa ba siyang gisingin? Ah, ang ibig ko sabihin, bakit hindi ka na lang tumuloy dun sa ampunan, hindi ba? Nihintay ka dun ni Gelay eh. Sige na, ha? Kami na ang bahala sa kanya.
Mm.
Mang Hilario? Mang Hilario!
Ah, sandali, sandali. Sino ka ba?
Huwag niyo po sabihin hindi niya rin ako naaalala.
Hindi.
Ako po si Alice. Hindi niyo po talaga ako natatandaan.
Hindi eh. Kaano-ano ba kita? Anak ba kita?
Hindi po. Si Wendy po yung anak niyo. Hindi niyo naman po siguro nakalimutan si Wendy, di ba?
Sino Wendy? Sino, sino kapre ito? Ah, eh, sino naman itong magandang babaeng ito?
Thank you.
Madam, natuto na siya naman sinungaling.
Nasaan ba ako? Ah, ano ba nangyari at wala akong maalala?
Mang Hilario, wala po talaga kayo natatandaan na nangyari sa inyo.
Wala eh.
Hindi niyo po natatandaan kung ano yung nangyari sa ampunan bago kayo nawala.
Oh, pasensya ka na, Iha. Wala talaga akong natatandaan eh. Pasensya na, Janice.
Alice po yung pangalan ko. Hindi po Janice.
Eh, yun nga sabi ko, Alice.